You miss God's blessing when they come. Ibig sabihin, mamimiss mo ang mga pagpapala ng Diyos kapag dumating ito. Ang espiritual na pagkabulag at pagsuway ay maaaring maging sanhi ng iyong hindi pansinin ang mga banal na pagkakataon. So kaya nga God's blessing don't always come in the packaging with uh, sinasabi sa banal na kasulatan. Kaya nga't mahalaga na ito yung mga pagpapala ng Diyos ay hindi laging darating sa uh, inaasahan natin. Maaring dumating sila sa kahirapan, pagtutuwid o mga paraan na nangangailangan ng pananampalataya. Kaya nga yung mga tao, kapag mararanasan natin ang pagpapala, kapag naranasan na natin, halimbawa, gusto mong yumaman. So darating yung panahon na ikaw ay yayaman, pero ito yung sinasabi na mayroon siyang dumarating din na hindi natin inaasahan na maaring tinutuwid ka ng Panginoon. Halimbawa, gusto mong yumaman. So bago makamtan mo ang kayamanan, daranas ka ng kahirapan. Ibig sabihin, mararanasan ng isang tao na wala siyang makain, wala siyang pambili ng pagkain, pambili ng bigas. So kaya nga iyon yung mararanasan ng mga kahirapan bago natin makamtan ang mga pagpapala na inaasam-asam, dahil ito yung paraan na pangang- nangangailangan ng pananampalataya at pagsunod upang makilala natin ang pagpapala. So kaya nga kung gusto natin yumaman, makakaranas tayo ng mahirap na panahon. Kung gusto natin uh, sinasabi yung maranasan natin ang kagalingan, kailangan natin makaranas din ng karamdaman, yung mga nakakaranas. Ngunit kapag ang iyong puso ay tumigas, nagambala o nahiwalay sa Kanya, maaari mong makaligtaan ang mismong mga bagay na ipinadala niya upang pagpalain tayo, palaguin at itaguyod tayo. So, ibig sabihin, kapag naranasan mo ang mga kahirapan, pagtutuwid, magkakaroon tayo ng pananampalataya.
This is the premium YouTube. And you can use it as on your app,
So, ito yung makakamtan natin ang pagpalain tayo, palaguin tayo at itaguyod tayo ng Diyos dahil sa naranasan nating mga kahirapan o mga sitwasyon, mga hamon. Kaya nga sabi niya, hindi niya makikita ang kasaganahang pagdating kung hindi natin napagtagumpayan yung mga hamon. So kaya nga sinasabi, binubulag ka ba ng pagtitiwala sa mga tao o sa probisyon ng Diyos? So kaya nga kahit na ang Diyos ay nagpadala ng isang pagkakataon, ang iyong pananampalataya ay nasa tao, hindi sa Kanya. So kapag ikaw ay nagtitiwala sa mga tao, so kahit dumating yung mga pagpapala at nagtitiwala ka sa tao, hindi pa rin makakamtan mo ang kasaganaan mula sa Diyos. So kaya nga tulad na lamang sa halimbawa ng Israel, Israel in the wilderness, ito'y sila'y nagtiwala kay Moises nang higit pa sa Diyos kung minsan at hindi nakapasok sa lupang pangako. So dahil sa kanilang pagtitiwala kay Moises, so kaya nga ito yung, uh, ito yung halimbawa na dapat wag tayo magtiwala sa mga tao tulad ko. Kahit na yung mga mangangaral, kahit sino pa man, kailangan mayroong kasulatan na nakikita niyo sa salita ng Panginoon. So kaya nga ito'y sinasabi, isang larawan na naliligaw sa pananampalataya at mga nawala ng pangako tulad ng mga tao sa Israelita, mas nagtiwala pa sila kay Moises kaysa Panginoon. Kaya sila ay hindi nakapasok sa lupang pangako. So kaya nga ito yung sinasabi sa banal na kasulatan, matapos mahimalang iligtas ng Diyos ang Israel mula sa Egypt, ang kanilang, kanyang hangarin ay idirektang magkaroon ng relasyon sa kanila, sa Diyos. Ngunit sa ilang, ang mga tao ay madalas na nagtitiwala kay Moises bilang kanilang tagapamagitan sa halip na bumuo ng kanilang sariling personal na pagtitiwala sa Panginoon. Dahil dito, madalas silang nag-aalinlangan sa pananampalataya, nagrereklamo sa kahirapan at nakaligtaan ang pinakamabuti ng Diyos para sa kanila. So kaya nga nakaligtaan nila dahil sa mas nagtiwala sila kay Moises. Hindi nila naalala na ang Diyos ang nagpapadala sa kanila araw-araw ng mana.
So dahil dito, na-miss nila ang lupang pangako dahil sa pagtitiwala kay Moises. So kaya nga mababasa na lang, mababasa yan sa Numbers fourteen verse twenty-six to thirty-five. So basahin niyo na lamang po. Ang kanilang pag-asa sa tao at ang pagtanggi na magtiwala sa Diyos ng buo ay humantong sa paglaglag at pagkawala. So ibig sabihin, hindi nila nakamtan ang lupang pangako sapagkat sila'y nagtiwala sa kay Moises kaysa Diyos. Kahit na nakagawa ang Diyos sa kanila na pinoprovide araw-araw ang kanilang pangangailangan ng Diyos, mas nagtiwala sila kay Moises. So ito yung, nawawalan ba ako ng mga pagpapala ng Diyos dahil naghihintay ako sa mga tao? Dapat pagnilayan natin sa ating sarili. Kaya nga ang mga pagpapala ng pagtitiwala sa Diyos ay nag-iisa. So kung dapat tayo nagtitiwala lamang sa Diyos, sapagkat sabi nga niya sa Banal na Kasulatan, Jeremiah seventeen verse seven, Blessed is the man who trusts in the Lord, whose trust in the Lord. So mapalad tayo ng mga nagtitiwala sa Diyos sapagkat ang taong naglalagak ng kanilang buong pagtitiwala sa Panginoon ay ginagawa ang ginagawa ang Diyos mismo bilang kanilang pagtitiwalaan ay pinagpapala, pinapaboran, matatag at ligtas. Kaya nga sinasabi pa sa verse eight, sabi niya, siya ay tulad ng isang punong kahoy na nakatanim sa tabi ng tubig na naglalabas ng kanyang mga ugat sa tabi ng batis at hindi natatakot pagdating ng tag-init. Sapagkat ang kanyang mga, mga dahon ay nananatiling luntian at hindi nababalisa sa taon ng tagtuyot sapagkat hindi ito humihinto sa pamumunga. So hindi tayo mahihinto, mana, mananatili tayong productive. Lagi tayong nagpo-produce ng bunga. Ang pagtitiwalang na ito ay nagreresulta ng malalim na ugat sa lakas tulad ng isang puno sa tubig na kumukuha ng buhay mula sa mula sa Diyos, hindi natitinag ng presensya o kakulangan, tagtuyot, patuloy na mabunga kahit na sa mahirap.
nagtitiwala sa Diyos kahit na mahirap na panahon na tagumpay. Nakakaranas tayo ng mga pagsubok. At the end, tagumpay ang ating makakamtan. Ang pagtitiwala sa Diyos ay nagdudulot ng katatagan kahit na mahirap na mga sitwasyon. So kaya nga, ito'y mahalagang mensahe na tayo magtiwala lamang sa Panginoon sapagkat ang malalim na espiritual na mga ugat sa salita ng Diyos at presensya ng Diyos ay nagbubunga ng kapayapaan, lakas at pagiging mabunga, matagumpay. Kaya mahalaga, kabaliktaran naman sa kung saan ang pagtitiwala sa tao ay humahantong ng pagiging hindi maunlad, baog. Kaya nga't mahalaga na tayo magtiwala lamang sa Diyos. Ang pagtitiwala nagawa tayong maugat, lagi tayong sariwa, lagi tayong, lagi tayong mabunga, lagi tayong matatag, kahit na sa mga pagsubok, mga crisis. So yan yung mahalaga, tayo ay lagiging matatag. Amen. So kaya nga, ang iyong buhay ba? Ang iyong buhay ay hindi aasa sa iba, kundi sa hindi nagkukulang na supply ng Diyos. So dapat ang buhay natin ay huwag tayong umasa sa iba. Umasa lamang tayo sa, sa Panginoon na siya nagbibigay ng unlimited supply. Amen. So kaya nga tulad na lamang sa halimbawa ni Daniel. Si Daniel, napapaligiran ng mga pagbabanta at panggigipit. Nagtiwala lamang siya sa Diyos at iniligtas at pinarangalan siya ng Diyos. Kaya nga ito'y mahalagang mensahe na mababasa natin yan sa Daniel chapter six. Basahin niyo na lamang po. So kaya nga ang pananampalataya na matatag sa paglipat-lipat na mundo. So tulad ni Daniel, ito yung pa- namuhay si Daniel ng isang masamang kapaligiran. Ipinatapon siya sa Babylonia na paligiran na paganong kultura, yung mga paganong kultura yung nagsasamba sa mga Diyos-Diyosan. Sa ilalim ng mga pinunong naghangad ng i-compromise ang kanyang pananampalataya, gayunpaman sa bawat pagbabanta at panggigipit, si Daniel ay nananatiling di natitinag na tapat sa Diyos. Ipinakita niya sa atin na ang tunay na pagtitiwala sa Diyos ay hindi circumstantial. Ito ay pare-pareho kahit na ang pananampalataya ay um, mahal. Ibig sabihin, kaya sinasabi sa Daniel six verse sixteen, ang Diyos ay patuloy mong So kaya sinasabi pa niya sa six verse ten, nang malaman ni Daniel na ang utos ay nai- at naitala, siya ay umuwi at nanalangin at nagpasalamat sa Diyos gaya ng ginagawa niya noon. So kaya nga hindi siya natitinag sa pananampalataya sa Panginoon kahit may mga banta. So kaya tayo bilang mga mananampalataya, iyan yung dapat nating gawin. So kaya ito yung uh, pagnilayan natin ang ating mga sarili sa mga katanungan. Pagnilayan mo ang mga katanungang ito, kaninong boses ang mas pinagniniwalaan mo o pinagkakatiwalaan mo uh, kaysa sa Diyos? So kaya nga sinasabi, natatakot ka ba kalay ang mga tao o nagtitiwala na manatili ka sa Diyos? O anong mga desisyon ang ginagawa mo batay ba sa opinion ng mga tao? Hindi sa direksyon ng Diyos? So yan ang dapat mong pagnilay-nilayan. So kaya nga't mahalaga na tayo magtiwala lamang sa Panginoon kaysa tao sapagkat yan ang magiging kahinatnan ng mga taong nagtitiwala sa kapwa-tao. Susumpain ng Diyos. Kaya nga, kung ayaw natin na maranasan natin yung mga babala ng Panginoon, magtiwala lamang tayo sa Kanya. Sa Kanya lamang natin ilagak ang ating pagtitiwala sa Diyos lamang sa pamamagitan ng pananampalataya.